Naisip mo na ba kung ano ang tumatakbo sa isip ng pusa mo tuwing dedmahin lang nito ang bagong, mamahaling laruan na parang isang hari o reyna? O ano kaya ang ibig sabihin ng misteryosong purr nito kapag umuwi ka? Ngayon, sisilipin natin ang misteryong ito ng ating mga balahibong kaibigan gamit ang tulong ng teknolohiya. Naghanda ako para sa inyo ng top five gadgets para sa pusa na hindi lang basta libangan, kundi tunay na nagpapabago sa paraan ng pag-aalaga natin sa kanila. At nangangako ako, pagkatapos ng video na ito, ibang pananaw na ang magkakaroon ka sa iyong alaga. Matagal nang lumipas ang panahon na sapat na sa pusa ang sinulid at platito ng gatas para sumaya. Nasa kamangha-manghang panahon tayo kung saan ang smart technology ay hindi lang para sa tao, kundi pati na rin sa ating mga balahibong kaibigan. Hindi na lang ito basta pag-aalaga. Ito ay paglikha ng perpektong tirahan kung saan ang bawat kapritso at pangangailangan ng pusa ay matutugunan sa isang pindot lang sa smartphone. At para sa una nating gadget, dinisenyo ito para wakasan ang pinakamasamang bangungot ng bawat cat parent tuwing umaga. Isipin mo to, alas singko ng madaling araw, madilim pa sa labas, at mahimbing na mahimbing ka sa iyong pagtulog. Pero biglang maririnig mo ang matinis at paulit-ulit na meow sa iyong kwarto. Ang iyong balahibong tiran, naghahanap ng almusal at wala siyang pakialam kung pagod ka at gusto mo pang humabol ng tulog kahit isa pang oras lang. Kaya naman, ang ating unang bayani, ito ang Smart Automatic Pet Feeder. At hindi lang ito simpleng mangkok na may timer o hindi. Ito ang personal na butler ng iyong pusa na hindi kailanman malilate at hindi makakalimot sa kanyang mga tungkulin. Paano ito gumagana? Napakadali lang! Isang beses mo lang iset ang schedule ng pagpapakain sa app ng iyong smartphone. Halimbawa, almusal ng alas sais ng umaga, tanghalian ng alas dos ng hapon, at hapunan ng alas otso ng gabi. Pwede mong itakda ang eksaktong laki ng serving, literal na bawat gramo. At yan na, mission accomplished na. Ang feeder ay maglalabas ng pagkain ng mahigpit ayon sa schedule, kahit pa nasa business trip ka o nag-decide lang na mag-weekend getaway. Ang iyong pusa, busog at masaya dahil mayroon siyang stability na gustong-gusto ng mga pusa. At ikaw, sa wakas, makakatulog ka na ng mahimbing. Pero ang pinakamahalaga sa lahat, ang weight control.
Lahat tayo mahilig mag-spoil ng ating mga fur baby, pero ang sobrang timbang ay seryosong banta sa kanilang kalusugan. Ang smart feeder na ito ay ginagawang malinaw at malusog na diet ang dati saka-saka or tingin-tingin lang na pagpapakain na nagpapahaba sa aktibong buhay ng iyong minamahal na alaga. Ngayon, dumako naman tayo sa pangalawang gadget na lumulutas sa isang problema na hindi masyadong halata, pero seryosong seryoso. Napansin nyo ba na ang pusa nyo ay tila nagdududa sa tubig sa mangkok nito, pero gustong-gusto uminom mula sa gripo? Hindi lang yan kapritso. Ito ay isang sinaunang instinto. Para sa mga ligaw na ninuno ng pusa nyo, ang nakatigil na tubig sa labangan o lawa ay nangangahulugang panganib, isang pugad ng bakterya. Pero ang umaagos na tubig sa batis, palaging sariwa at ligtas. Kaya naman, ang water fountain para sa alagang hayop ay hindi luho, kundi isang pangangailangan. Ginagaya ng aparatong ito ang isang likas na bukal. Sa loob nito, mayroong maliit na bomba na patuloy na nagpapaagos sa tubig, itataas ito at ibababa pabalik sa mangkok. Ang patuloy na paggalaw na ito ay hindi lang nakakaakit sa pusa, kundi nagdaragdag din ng oxygen sa tubig na mas pinasarap pa ito. Pero hindi pa dyan nagtatapos ang lahat. Karamihan sa mga fountain ay mayroong sistema ng pagsasala. Kadalasang mayroon itong carbon filter na nag-aalis ng masasamang amoy at dumi, at foam filter naman na humaharang sa balahibo at maliliit na basura. Bilang resulta, nakakainom ang pusa nyo ng napakalinis at sariwang tubig sa anumang oras ng araw. Dahil dito, mas umiinom siya na siyang pinakamahusay na panlaban sa pagbuo ng bato sa ihi at malalang sakit sa bato. Isa sa pinakamalaking banta sa kalusugan ng mga pusa. Ito ay isang simpleng hakbang na literal na makakapagligtas ng buhay ng inyong alaga. Ang ikatlo nating gadget ay magliligtas ng iyong muebles at ng iyong katinuan. Magpakatotoo tayo. Pag umaalis ka papasok sa trabaho, hindi naman nagme-meditate ang pusa mo hanggang sa pagbalik mo. Malamang naiinip lang yan at ang pusang naiinip ay pusang mapanira. Kaya ang resulta, mga kinakalmot na wallpaper, sirang sofa, at iba pang di kaaya-ayang sorpresa. Wala lang talaga siyang paglalabasan ng enerhiya niya bilang isang ganap na mangangaso. At dito na pumapasok ang ating interactive na laser toy.
Kalimutan na ang mga manual na laser pointer na nakakapagod hawakan. Ito ay isang ganap na automatikong gadget. Ilagay mo lang ito sa sahig o sa istante at kusang magsisimula itong aliwin ang iyong alaga. Sa loob ng device ay may laser diode at mekanismong paiba-ibang nagpapagalaw sa sinag sa buong silid, sa sahig, sa dingding, na lumilikha ng hindi mahuhulaang landas. Ginagaya nito ang galaw ng isang biktima, nagigising sa likas na instinct ng pangangaso ng iyong pusa. Maniniktik siya, hahabulin at aatakihin ang mailap na pulang tuldok. Ang pinakamaganda rito, hindi mo na kailangang nasa bahay. Karamihan ng modelo ay may built-in na timer. Halimbawa, pwede mo itong iset na bumukas ng fifteen minuto kada tatlong oras. Sapat na ito para mailabas ng pusa ang naipon niyang enerhiya, makakuha ng sapat na pisikal na ehersisyo at mental na pagpukaw, at pagdating mo, sasalubungin ka niya bilang isang kalmado at masayahing humuhuni at hindi isang maliit na maninira. At para sa ikaapat nating gadget, ang gadget na ito ay para sa mga may pusang alaga na laging kinakabahan tuwing umaalis ang kanilang pusa at hindi kaagad umuuwi sa karaniwan nitong oras. Kung ang pusa mo ay madalas lumabas, tiyak na alam mo ang pakiramdam ng pag-aalala. Nasaan na kaya siya? Ayos lang ba siya? Hindi kaya siya napahamak? Ang mga tanong na yan ay talaga namang nakakabalisa. Pero ngayon, may solusyon na rin ang teknolohiya para sa problemang iyan. Ipinapakilala ang miniature G P S tracker na ikinakabit sa kwelyo ng pusa. Ito ay napakaliit at napakagaan na aparato na tumitimbang lang ng ilang gramo. Halos hindi ito mararamdaman ng iyong alaga. Sa loob nito ay may G P S module at SIM card na patuloy na sumusubaybay sa lokasyon ng iyong balahibong kaibigan at nagpapadala ng impormasyon direkta sa iyong smartphone. Sa isang espesyal na app, makikita mo ang isang mapa at doon ay may tuldok na nagpapakita kung nasaan mismo ang iyong pusa. Nang real time, maaari mong masubaybayan ang kanyang mga ruta, makita ang mga paborito niyang lugar na pinagpapahingahan, at higit sa lahat, malaman agad kung siya ay napakalayo na napunta. Maraming tracker ang may feature na virtual fence or virtual na bakod, isang ligtas na lugar tulad ng iyong bakuran. Sa sandaling lumabas ang pusa sa itinakdang hangganan na ito, agad kang makakatanggap ng abiso sa iyong telepono.
Hindi lang ito basta gadget, ito ang iyong kapayapaan ng isip. Ito ang katiyakan na ang iyong minamahal na alaga ay laging ligtas kahit na hindi mo siya nakikita. At sa wakas, narito ang ating ikalimang gadget. Walang halong biro, ito ang banal na kupita para sa bawat may-ari ng pusa. Iniaalis nito ang isa sa pinakanakakainis, ngunit kailangan mong gawin araw-araw, ang paglilinis ng litter box. Mahal natin ang ating mga alaga, pero aminin natin, walang mahilig sa gawaing iyon. Ngayon, isipin mo na lang ang isang palikuran na kayang linisin ang sarili nito. Hindi ito pantasya, ito ang tinatawag nating self-cleaning litter box. Ang prinsipyo ng paggana nito ay henyo. Sa sandaling tapos na ang pusa sa kanyang negosyo at lumabas na, mag-a-activate ang built-in na sensor ng bigat o galaw. Ilang minuto matapos nito, para hindi rin matakot ang ating alaga, sisimulan ng litter box ang mekanismo ng paglilinis. Isang espesyal na suklay o umiikot na drum ang magsasala sa cat litter. Inihiwalay ang matitigas na dumi mula sa malilinis na butil. Pagkatapos, ang mga duming ito ay automatikong ibabagsak sa isang espesyal at selyadong lalagyan na ganap na humaharang sa anumang masamang amoy. Kailangan mo na lang, minsan sa isang linggo o mas madalang pa, na kunin ang bag mula sa lalagyan at itapon. At yun na, laging malinis ang litter box, wala nang masamang amoy sa bahay, at syempre, masaya ang iyong pusa. Dahil sa totoo lang, likas na malinis ang mga pusa at ayaw nilang dumumi sa maruming palikuran. Pero ang mga pinakamodernong modelo ay mas advanced pa. Nagsisync ang mga ito sa iyong telepono at nagbibigay ng mahalagang estatistika kung gaano kadalas pumupunta sa palikuran ang iyong pusa at magkano ang timbang nito. Anumang biglaang pagbabago sa mga datos na ito ay maaaring isang unang senyales ng problema sa kalusugan ng iyong alaga na nagbibigay daan sa iyong makapag-react sa pinakamaagang yugto. Hindi na lang ito basta kaginhawaan. Ito ay matalinong pangangalaga para sa kanilang kalusugan. At dito nga nagsisimula ang pinakakakaiba. Sa umpisa, akala natin itong lahat ng gadgets, automatic feeders, water fountains, laser toys, ay para lang sa ginhawa natin, para mas mahaba ang tulog natin o mas konti ang lilinisin. Pero kung susuriin natin ng mas malalim, maliwanag na. Hindi lang sila simpleng gadgets. Ito ang bagong wika natin ng pakikipag-ugnayan sa ating mga alaga.
Hindi masabi ng pusa na masakit ang bato niya at nabawasan ang pag-inom niya. Pero ang smart water fountain at self-cleaning litter box ay makakakolekta ng datos na magtuturo sa problema. Hindi rin siya magrereklamo na naiinip siya, pero makikita natin sa camera ang tuwa niya habang hinahabol ang laser. Ayan na, dito nagbabago ang lahat. Ang mga teknolohiyang ito ay hindi pamalit sa ating pagmamahal at pag-aalaga, kundi ito ang nagpapalakas at nagpapalawak nito. Sila ang ating mga mata at tainga sa mundo kung saan walang saysay ang salita. Sa huli, ang mga smart gadgets na ito ay tumutulong sa atin upang maging mas mahusay na pet owners. Sila ang nag-aalaga sa pangunahing pangangailangan, sumusubaybay sa kalusugan, at nagbibigay aliw, kaya nagkakaroon tayo ng mas maraming oras para sa pinakamahalaga, ang makipag-ugnayan, maglaro, at iparamdam ang tunay na pagmamahal na hindi kayang palitan ng anumang teknolohiya. Maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang dulo. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel, i-like ang video at i-click ang notification bell para hindi nyo mapalampas ang mga bagong episode. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Anong gadget para sa inyong fur baby ang una ninyong bibilhin? O baka naman mayroon na kayo sa mga nabanggit namin? Ibahagi ang inyong karanasan sa comment section.